Wala na, nagpa-check na sila documents kay P1 na daw. Nagpasalamat pa mo sa inyong ginikanan.
Yes, sir.
Good. Siyempre, magpasalamat po mo sa Ginoo kay piskay yung lawas dayon <clears throat> nag-qualified mo. Dayon, tawagan niyo yung mama, ma. Daghang kay salamat, ma. Padala nimo nga kwarta. Murag gamay na lagi kulang, ma. Isa lagi katikang, ma. May mo naging sundalo yung mga anak. Ano dapat ha?
Yes, sir.
Di kay pagulig balay ha, or mag pinikal din nito nga. Ah, sundalo na ni. Ha? Sus, Ginoo ko dong. Ayaw gyud taon mo pagngana. Pangit gyud kay na ha.
Yes, sir.
So karon magpakusog na mo kay wala na. One step na lang kulang. One step na lang kulang. Wala na. Mga murag sure na gyud. May na lagi kulang. Dayon, ayaw mo po mo panghilak dito sa manguli mo. Kasi maghilak-hilak po mo sa bus niya natin. Murag, <laughs> ningala ba siya ng konduktor niya ate nga. Ganun ka dangoy-ngoy ka. Ang ng isa.
Kadugangan mo isa gina, sir.
Ah, padungagan isa.
Ano Sorry, sir, sorry, sir.
Oo. Wala. Dayon, i-scan nyo na ha.
Yes, sir.
<clears throat> So, shout out no sa atong ubang aplikante nga wala gyud mag-qualified. Sakit man pamalandungon isip recruitment NCO nga wa gyud mo maapil. Pero mo gyud giingon nga naa matay qualification. <clears throat> Lisod pod nga ipugos nimo. Basin didto pa hinuon ka madali. Ay naay plano ang Ginoo para sa imo nga lain. Dili lang kay isip sundalo, pwede man na civilian mo serbisyo sa Pilipinas. Dili man lang kay isip sundalo. Kung ato pong mga aplikante <clears throat> nga nag-qualified na sama ning nasa likod nako. And then the rest pod nga nag-qualified samot atong nag-qualified sa batch 3. <clears throat> Pasalamat mo sa Ginoo sa inyong ginikanan nga gitagan mo piskay nga panglawas. And then magpalakas na kay di biro ang inyong gisudlan. No? Di biro gyud. Di simpleng trabaho. Di bugat nga profesyon. Kinsa man eh? Mana na giscan wala pa. Scan nimo tanan.
Check na mo lagi na, sir.
Ay, ito na tog check.
Ah, sir.
So, nay na nangit sa ato ganina nga isa ka aplikante, wala gid siya nag P1. <clears throat> Nabagsak gid siya na siya medical issue. O, aksyon ang tulo yang luha, pero atong gipugngan. Nga to ayaw ilahos. Kay unya magbaha, gaulan ra ba? Pero mao lagi to. Tulo gid yang luha. Pero man ay giingon na di man gid tanan gusto na to mato. So base na lain ang iyang kapaingnan nga swerte. No.
Yes, sir.
No. Basta muli sa balay ha, walay hilakay ha.
Yes, sir.
<clears throat> Pwede na mulat. Wa. So nindot ko paminawon nga wala na oh. Ready for take out na. Malipay ba po may recruitment NCO nga ni mga kita. Dayon, siyempre, kay mag-training man mo, kung may ginapis kay lawas, di mo dako ang ulo. Ha? Survive nyo ang training kay pastilanan. Purpose sa training, dili mo pahaguan. Tudluan mo ba? Kung sa military life.